Yo, what's up guys? Welcome back dito sa ating channel. And today, ipapakita ko sa inyo yung withdrawal proof natin dito sa Billiard Master. Kung wala pa kayong Billiard Master, please download it on the description below and sa pinned comment natin. Alright, so ganito lang ka-basic ang Billiard Master. So, papakita ko sa inyo yung na-earn natin dito sa Billiard Master. Click lang natin yung button dito, yung sa may gems. Just like that. And at the moment, meron tayong three hundred forty-two pesos. Ganun lang kabilis ang kitaan dito sa Billiard Master. Ang nga pala, no, Billiard Master pala ay under ng Play Store. So, ibig sabihin talagang legitimate to dahil nireview ito ng Google. Alright, so may mga daily activities tayo na pwede natin i-accomplish just like that. Pwede ka mag-invite ng friends, pero hindi naman to ito mandatory. Alright, so pwede natin get the bonus. Alright, so magkakagain tayo ng uh, gems dyan. Sa achievement natin, pwede natin gawin to, mag-pass the level, the challenge, get item. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano yan. And invitation, pwede rin kayo mag-invite in case na marami kayong friends online. Pero sa akin kasi wala. More, uh, nasa YouTube lang talaga yung ating links. And meron din tayong tinatawag na V I P. Kapag nakuha niyo yung um, next level ng V I P, makakapag-claim kayo ng coins. And eventually makakapag-earn din kayo ng money and Gcash. Now, papakita ko sa inyo muna yung basic natin. Una sa lahat, may challenge tayo na five challenge every day. Nag-refresh yan every day. So dito, once na matapos natin, mag-earn tayo ng uh, chips. Yung chips na yan, pwede natin, uh, pwede natin siyang i-trade sa gems. At yung gems naman, pwede natin siyang gawing Gcash. So, ayan. So, napaka-basic lang nito. And in case na matapos natin, nakita nyo, nadagdagan ng, uh, nadadagdagan tayo doon. Pag na-scratch tayo, minus two yung heart natin dyan sa taas. So, pwede natin i-move yan, depende kung saan natin ilalagay. And kung naging successful yung ating uh, challenge, natapos natin to guys. Ang nangyayari dito is, kumita tayo ng chips. Sabi ko na sa inyo, pag nakakuha tayo ng chips, additional yan na coins. Okay, so patapos na. And ganun lang kasimple. At yung controls na napakadali, no? Kung mahilig kayo sa billiards, itong game ay para sa inyo. At bonus na lang din kung tayo ay mag-earn ng money dito. So, iwasan natin mag-zero yung heart natin. Kasi pag nag-zero yung heart natin guys, ay game over na. So, yun, luckily natapos natin yung challenge for this day. Na yung first challenge for this day, no? Na nakapag-add tayo ng plus seven hundred twenty-eight chips na yan. Get the bonus. So, yun. Okay, so try natin i-click yung mga button dito sa V I P. Alright, sa V I P, yan yung level natin. So, at the moment, level six pa lang ako. Sa racing naman, pwede